Ito guys, magkakabit daw ako ng mga balls-balls ko.
Ayan, itong vlogger ka na ngayon. <laughs>
Ito guys, ikakabit ko dito. Alam niyo na.
Itong vlogger namin. Para mabilis. Baka nabili nila sa atin, wala. Wala tayong ano sa kawawa.
May plastic na lang para wala, wala tayong
Hindi wala man
Hi guys, welcome to my live.
Welcome to my vlog.
Hindi lang yung akin.
Maganda pa sa gabi eh. Ito, maganda kaya sa kulay nito.
Ang imong speaker din gamit ko nila sa gusto ninyo. Pagkuan.
Okay, ba? Sa inyo may special. Pinagtabi mo ng green. Oo, may green din dito.
Wala man wala man di kuan.
Magsalita tapos ano, itabi.
Wala man di aw abot nila kay di naman ka-appeal sa Christmas party. Kay kuan naman ni si Kisaya gani kay eighteen.
Kailan ba din Christmas party?
Hmm. Namong flight kay among flight kay kuan.
Oh, dami na naman, oh. Ano mga pangalan?
Kani apil ni.
Oo.
Daming balls balls guys oh.
Yung ano, lagyan mong balls. Yan dyan, oh. Kunti-kunting balls.
Patay na ah.
Magpili kayo white, dito ilagay mo.
Uy, wag mo.
Okay.
Sino magbigay nito?
Ano? Mahirap guys. Kung sino.
Mga ano tong mga ano namin eh, mga mababait, ako lang hindi mabait. Mga mabait yung mga parents dito sa amin eh.
Aray ko, ay na,
O tingnan mo, nagmura na.
Mura na kagad.
Sa sobrang bait, nagmura na. <laughs>
Sa amin, kanya-kanya ng ano.
Kani, ikuha ni anak ni.
Sabi mo yung kapitiri mo.
Parang kakabing ko.
Yan, maganda.
Ay, ang ganda daw ng school.
Ganda na lang natin.
Ang ganda ng school. Ayan, ang ganda ng school natin.
Boys, anong kulay?
Tingnan mo. Sunod. Kala ko ba, kuha na.
Sige lang. Okay lang.
Siyempre naman, para maganda ang Christmas natin.
Lagyan mo.
May ano,
Ah, may plano kami.
Ay, may plano lang.
Sali nyo kami sa plano nyo.
may maganda ang ano natin, Christmas.
Kasama yan, picture lang.
Eh!
Kaya na kaya Silver?
Kayo lang, kayo lang magpaplano ah.
Puti. Maganda kasi puti. Ito nga, silver.
Sama mo yung blue doon. Oo.
Eh, sasama yung blue.
Ganda talaga ng mga ano natin ah. Gold. Ngayon lang talaga nagka-Christmas tree. Mayroon naman kami nakaraan, pero ang liit na Christmas tree, ganyan lang.
Ngayon, malaki na.
Ito malaki na. Madami pang mga kol uh, kolorete.
Sana all.
Ganyan talaga pag
Next year kaya, ma'am, meron pa rin kaya.
Mga ano yung mga
Oo, yun ang
<laughs>
namin eh.
sinasabi ko nga eh. Talaga may batch na ano, wala, wala, wala.
Bakit walang ano?
Sige, suksukan mo yan. Pag napuno yan, mawawala yung mga pangit yan.
Talagang blessed ako.
Huwag mo lang tabi-tabi yung kulay.
Huwag tabi-tabi, sunod-sunod na ako.
Yan.
Ito ko ni Christmas tree namin. Laki namin bukang mo. Ito ito malaki.
Nabayari ko ang Christmas tree na ko di ba? Ito, ito, Christmas. Kita kato.
Christmas tree dito. Ako, katong meron din kayo kasi naglagay din kayo, di ba?
Ha? Kita kato una, kinatara mo ko.
Ay, Zachary.
Dapat diri na lang dito.
Nakuha niya sa senior niya.
Kabitan mo yan dyan, oh.
Nanapag ito mga napag ito yung mga balls balls mga rito.
Oo, wala na ano.
Kabitan mo yan dyan, oh. Dyan.
Langgam.
Oh, sayang wala. Kabitan mo yan ng ganito, ito.
Uh!
Puno na
Che! Ano mo yung
Maganda ito mapuno eh. Ayun, punong-puno. Biya ko doon bahay.
Nine.
Ay, meron akong bago doon.
Sa gitna mo lang lagyan, oh. Ha?
Mas malaki din.
Sa gitna mo lang lagyan.
Nagkuan ka, nagpalit ka ba ko?
Tapos ball mo sa gilid. Kaya nga, paano mo nga tinali?
Eh, dalawang taon na papalit na, tanggalan na ko.
Ay, kasi ito eh. Ikutin mo. May ano ba yan? Ayan, ikutin mo lang na ganun.
Oo, ay, hindi ang kulit niya.
Be, sino papatong-patong dito
Ayan.
Oh!
kayo?
Ito lang? Alam ko si ano, C K.
Baka nalumbag tayo doon.
Ay, hindi yung kapatid mo? Hindi yung, yung kapatid mo?
Sino?
Dalawa lang kayo ni C K?
Hmm.
But, Mag-aeroplano daw.
Aray ko.
Wow.
Okay.
Malamang maglalakad kami.
<laughs> Ano sa'yo?
Wait lang. Oy, huwag kang pabagsak.
Hello guys, andito kami.
Buti pumayag yung si ano, Sabi kasi, alam
Sino?
Si C K na yung ano,
wala daw pambayad ng ano.
Hindi yan papayag.
gusto gumusto.
Hindi yan papayag. Gusto
Dapat pala itong mala mataas ang ano yun. Oo.
Eh, ano mo lang din.
Natin kaya, sige, baba!
Ay!
<laughs>
Oh.
Ano ba yan? Tabingi?
Tabingi. Tabingi.
Yan.
Tabingi.
Mabingi pa rin.
Malaki din yun eh. Doon yung sa kabila.
Hmm.
Ah, dito daw.
Kaya nga, ito, gigitnaan ko.
Akin na.
Kailan ganyan, pwede natin palitan. Para pantay-pantay.
Oo, picture mo din yan, ma'am, kung may magbigay daw ng ganyan.
Sige, may baka may magbigay pa yan.
Ang ganito?
Oo.
Saan lalagay?
Sa amin eh, wala to eh.
Oo.
Hoy, saan, saan daw ilalagay daw yun? Mag nagbigay daw niya. Saan? Mama, ano yung magbukas ng ano?
Nine?
Ano? Sino mag magbibigay ng mga ano? Pampa-price ba? Ano sabi ano man?
Oo. Saan ko yan? Last year, di ba may mga ganyan?
Ayun.
Ang dami, di ba? Nakita mo dati.
Oo, nakalapit sa ano, sa lamesa.
Meron yan. Nakalapag sa lamesa. Tayo nga naganda. Ay, nga pala. Hindi pala dito pala.
Hindi ka doon.
Pero nakikita mo noon.
May ano din kami, may Christmas party din kami, pero hindi kami makapili.
Kailan din yan?
Makasali. Nag-usap-usap pa.
Ah, hindi ka.
Ha? Hindi ka nga makaka-attend.
Hindi siya makakaano.
Sayang.
Sabi ng kapatid niya kanina, meron na silang pan-decoration.
Pero yung Chris...
Sabi ko, mamaya pa uuwi si Kuya Earl kasi mag-decorate. Ay, oo nga, hindi na sinabi mag-decorate eh. May mga parang doon sa bahay doon na iba. Sabi ko dito, natapon daw niya.
Sayang yung parol ah. May tapon may parol?
Oo.
Hmm.
Ano ba yun? Ano yun sa Christmas? Ano pa naman yun?
Ah, pang-Christmas daw yun.
Matangkad pa naman yun. Tapos tinapon ko.
Uy.
Hmm.
Bakit natabaan siguro no?
Ano?
Nabaan?
Hindi, nung nagkalipat bahay kami.
Ba't mo tina ay, ba't mo tinapon? Sayang.
Na ano ko, nasali ko dun sa ano?
Ay.
Basura.
Ano, buti hindi nagalit yung kapatid mo.
Hindi niya alam.
Wow, anak ito.
Oo, oh, kaya kapatid mo dyan sa akin na, meron dun eh.
And then ang, ang kapatid mo, siya yung nagsundo.
Oo. Sinat, sinat, sinat ko yung kanina, sabi ko, sunduin, sunduin niya si C K.
Sabi niya, kumusta daw? Sabi ko, mabait. Mabait naman.
Kasi may pasok ako, tapos may tutulong din ako dito sa room.
Dito, dito. Kung may Santa Claus. Kung may Santa Claus, dito. Baka mamaya, nadami naman mag, mag, ano ng Santa Claus. Ano malagyan ko. Baka may...
At ito na guys, tapos na kami maglinis, magkabit ng mga Christmas dicor. Ayan, mga pailaw-ilaw. Ayan. Tapos malinis na, aray ko. Malamig ba to? Hindi na. Painom nga.
Uy, tutunggay na lang kanya, oh! Ay, yung baso! Talaga to, oh! Ang mga tutunggay niya.
Ha?
Yung, yung ano, yung royal.
Inom, painom mo muna.
Tutunggay niya.
Eh, inom ka pa? Hindi na.
Inumin mo na.
Ate Grace, inom ka pa?
Ano? Oo.
Inom. Ay, ipakain ko. Ah, baka ibigay mo itong sa ano, sa kanya.
Saksakan pala, wait lang.
Ano lang sa